Buenas noches, uh, damas y caballeros. Uh, are about uh, or less than two days uh, before the the November fourteen hearing, may mga interesting developments na or projections sa anuman mangyayari sa hearing. At uh, kung maalala natin, na una sinabi ni Senator uh, Ping Lacson na he will again summon itong si uh, si Technical Sergeant Orly Guteza na who claims to have been a uh, a uh, security security aide of uh, of um, uh, Congressman uh, Zaldy Co, former chair of the uh, Appropriations Committee. At uh, ito, uh, nag-claim siya na when presented by uh, Senator Rodante Marcoleta, he claimed to have um, uh, delivered uh, hundreds of thousands, if not billions, of money uh, from uh, from uh, Zaldy Co to the house of uh, uh, former Speaker Martin Romualdez. At uh, this uh, Friday, sa resumption ng hearing ng Blue Ribbon Committee, uh, Ping Lacson has already invited Guteza at uh, na-invite rin ata through the coordination with the with uh, House Speaker Bojie Dy, na-invite rin ata si uh, Speaker Martin Romualdez. So maganda sana meron itong uh, face-off, ha? Uh, although sina- hindi naman sinabi ni Guteza na kung nakita sila, pero it would be interesting kasi pwede siya i-confront ni ni Romualdez uh, pa, uh, for to ask him, to challenge him to give details sa mga properties niya. At uh, kahit si uh, uh, Blue Ribbon Committee Chair Ping Lacson, sinabi rin na hindi pwede yung lumpang sa salaysay na lang ang uh, ang kaisa-isang uh, uh, well, the, pwede naman yun uh, uh, testimonial evidence, pero dapat uh, it should be backed up by other evidence. Ha? Yun rin ang interesting natin uh, malaman kasi uh, una, ideal sana kung meron pa ibang di umano'y bodyguard daw na sasama, pero tulad nung uh, ni-report earlier ni uh, ni Senate President Tito Sotto, yung dala daw, dalawa daw na kausap ni uh, ni Mark Ata at Matthew na security rin, nakausap rin ni ni Guteza ay uh, pinakwa na, pinatakas na at uh, ando na tinatago ni uh, ni Zaldy Co sa Europa. Ah, nag-join na daw kay Zaldy Co sa Portugal. So, yun sana, maganda sana kung meron na uh, kung meron na uh, testimonial evidence na galing pra, uh, sa sa isa pang witness. That would be ideal. At uh, sana kung kung ako ha, kung talagang nagtrabaho siya kay uh, kay tayo naman kasi uh, we want to be fair, kahit uh, parati nyo narinig na parati ko sinasabi na uh, based on experience uh, at uh, marami nga nagalit, ikaw ba't nagyayabang ka? Nagyayabang ka na naman na naging kliyente mo, maka si ganito, si ganon, ah, lalo na dyan sa House of Representatives o sa Senado. Hindi po pagyayabang yun. Alam ni Imelda Talaugon, sinasabi ko yun to establish my credibility. Ganyan lang yan, parang sa debate. Parang nakikita nyo, yung mga nagdi-debate ng mga presidential, senatorial candidates, sinasabi muna yung expertise nila to speak on the issue. So ako rin, sinasabi ko rin, I am laying down the, my expertise para maniwala kayo na hindi ako yung kunwari nagpi-pretend to be expert sa issue ng Kongreso o ng Senado, and yet ni minsan hindi ako nakapasok ng Senado o ng Kongreso o ng Malacañang Palace. Kaya ako, ah, di ba Imelda, kung sinasabi ko yan, I'm telling you na that's why alam ko na walang mangyayari sa Kongreso na hindi order ng speaker dahil naging kliyente ko yung mga past speakers of the House. Ha? So, uh, kaya alam ko, naging consultant ako ng mga yan. I know. So, pero dito, ha, tulad ng sinabi natin kanina, alam ko, hindi talaga pwede lokohin ni Zaldy Co ng three years si Romualdez dahil Harvard graduate ito. <laughs> Ha? Ha? Ah, Harvard graduate ito. Ha? Lawyer na Harvard graduate pa. Ex, one pa, uh, specializing in management and administration. So, we, I'm telling you that dahil I'm establishing the fact na involved talaga siya. Pero, pero hindi ibig sabihin, pabor ako na mag-imbento ng ebidensya. Gusto ko meron ebidensya ipepresenta laban kay Romualdez, pero ayaw ko rin imbento. Ang, ang, ang duda ko lang dito kay Orly Guteza, bakit kung si Bryce Hernandez nakapagkita ng mga text, ngayon naman uso naman yung text, screen grab, bakit walang text lang man maipakita si uh, si Orly uh, Guteza, ha, si Technical Sergeant Orly Guteza, bakit ni picture, ah, kung saan sa kung okay, picture kasama yung mga ibang bata ni ni uh, ni Zaldy Co, ganun. Huwag na yung picture yung nagde-deliver sila. Siyempre, wala talagang kukuha ng picture nagde-deliver. Pero ipakita lang sana I D niya. I D niya, nagtatrabaho talaga siya kay, uh, kay uh, Zaldy Co. Yung mga ganun. Or kung uh, meron man mga uh, mga bisita, mga governor o ano, uh, sa bahay ni Zaldy Co, may picture lang man siya kasi siya daw ang head ng, ng security. So yun lang sa akin. Sana hindi lang puro boka-boka. Meron sana corroborating evidence. So ito na ang twist. Ito na ang twist. Baka wala talaga siyang corroborating evidence. Baka imbento lang talaga ito nila ng kumpare kong si Mike Defensor. Ha? At nang uh, na nakilala ko nung congressman pa, si Mike Defensor. Uh, reporter pa ako ng Philippine Daily Inquirer sa Kongreso. Again, to stress the point, sa Kongreso. Ha? So, ah, uh, uh, so, uh, uh, so, i-challenge na ni, ni, uh, ni ba, Blue Ribbon Committee Chair Ping Lacson itong si si Guteza on uh, on Friday. So magbigay ka ng iba pang iba pang ebidensya. Kahit nga yung mga picture lang, kahit nga yung mga picture niya sa mga bata ni ni o kung natanggap ba siya cheque, natanggap ba siya uh, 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 dinaan sa A T M, mga ano, sweldo niya, ganon. Sana maipakita lang niya, hindi lang yung testimonial evidence yan, kasi totoo naman, pwede talaga mag-imbento ng, uh, ng ebidensya. So I, I know, talagang no question involved si Romualdez. Pero duda ako dito kay Orly Guteza, unless maka, makabuo siya ng, makapresenta siya ng dagdag, karagdagan ebidensya. Pero hanggang ngayon, wala pa eh. So, ang uh, sinasabi ko yan kasi hindi kaya itong dahilan na dahil na corner na si Guteza, ngayon sinasabi nila Imee Marcos na tinakot na daw ito? Hindi kaya dahil wala na siyang ebidensya maipakita, ngayon sinasabi, kuha na siya, babawiin na niya yung testimony niya laban kay Romualdez? Kasi ganyan na ang kuha nila ngayon eh. So ibig sabihin, iyak, iyak si uh, si uh, si uh, Marcoleta dito. Ibig sabihin, nagsinungaling siya, perjury ang ginawa niya, baka ma-cite in contempt siya. Pero ang tanong, paano yung senator nag-present sa kanya at kasinungalingan pala yung sinabi niya? Liable rin kaya yung senator na yun? Si <laughs> Senator Marcoleta? Ayan, yan rin ang tanong natin. Pero pakinggan muna natin itong uh, itong uh, interview ni Imee Marcos, and we thank uh, Bilyonaryo dot com for this uh, video, ha? No, no copyright intended. Ah, uh, kwan lang, we're using this for news uh, uh, news analysis uh, purposes. Okay, uh, yan na. The presidential sister, come in.
Mula sa U S authorities.
May pasabog si Senador Imee Marcos. Babaligtad daw ang mga testigo ng Senate Blue Ribbon Committee. Anya, tinakot daw ang mga testigo sa flood control scandal. Kabilang na si Orly Guteza na inilantad ang umano'y cash delivery sa bahay ni na dating Speaker Martin Romualdez at former Congressman Zaldy Co.
Ang mangyayari ngayon, magre-recant ang mga testigo. Panoorin ninyo, sigurado ako dyan. Isa-isa yan, na biglang babaligtad. Dahil uh, pressure, tinakot ang pamilya, at uh, halos tinutukan ang asawa at anak.
Si Guteza, ma'am.
Kasi pinakamabigat ang kanyang testimonya. Talaga naman,
Kaya tinutukan, eh bakit di gumawa ng police report?
Ha? Bakit wala lang man naipakita na, na video? Ngayon naman, kahit anong gagawin mo, kahit pupunta lang mo yung pulis sa bahay mo, pwede mo na videohan yung pulis eh. Ha? Bakit hindi tinawag sila Mike Defensor? Akala ko ba nag, na, akala ko ba safe na safe ang pamilya ni Guteza, tinatago daw ng mga Marines. Ngayon, tinutukan na ng ng kwan, ng mga ng mga armed goons ni Romualdez. <laughs> Ang gulo nyo ha. Ang gulo nyo ha. <laughs> Kung nasa compound ng Marines, hindi, di ba maka magkakwan yan, maka maging shooting war yan? Ha?
Ng todo-todo ang uh, mga pobre testigo. Hindi
May pasabog si Senador Imee Marcos. Babaligtad daw ang mga testigo ng Senate Blue Ribbon Committee. Anya, tinakot daw ang mga testigo sa flood control scandal. Kabilang na si Orly Guteza na inilantad ang umano'y cash delivery sa bahay ni na dating Speaker Martin Romualdez at former Congressman Zaldy Co.
Ang mangyayari ngayon, magre-recant ang mga testigo. Panoorin ninyo, sigurado ako dyan. Isa-isa yan na biglang babaligtad dahil uh, pressure, tinakot ang pamilya at uh, halos tinutukan ang asawa at anak.
Si Guteza, ma'am.
Kasi pinakamabigat ang kanyang testimonya. Talaga naman, tinakot ng todo-todo ang uh, mga pobre testigo. Hindi tama itong gawain.
Parang expertise talaga ni Imee yan ah. Nung time ni uh, ni former President Ferdinand Marcos, ganun rin sinasabi yung mga yung mga human rights victims, ha? <laughs> Tinutukan, ha? At inaresto, ha? Walang ka ma, walang kalaban-laban. At uh, nung time ni Duterte, ganun rin ginawa nila kay Senator Leila de Lima. So parang uh, uh, Imee is talking about the Duterte administration, not necessarily the Marcos administration. Kasi ganyan rin ang ginagawa ng mga Duterte boys eh. Mga Duterte boys and girls. So parang expertise rin talaga ito nila Imee, ha? Ni Imee. Both uh, sa tatay niya, si Ferdinand Marcos Senior sa during the martial law years, and also dito naman sa Duterte admin. So from one dicta- dictator to another lang si Imee. She's uh, switching sides from one dictator, her father, to another dictator na si Duterte.
Pero yun lang, in fairness, ha, kay President, former President Ferdinand Marcos, seventeen thousand pinatay, ni-rape, tinorture, kinulong. Pati mga madre ni-rape, seventeen thousand. Dito kay, uh, kay Duterte, pinatay thirty thousand. Wala pa dyan yung ni-rape, tinorture, at kinulong kahit walang kasalanan. Patay pa lang yun, ha? thirty thousand. Doon ata kay Marcos, mga seven thousand lang ang pinatay. Kay Marcos Senior eh. During martial law. In twenty years, si Duterte, thirty thousand. thirty thousand in seven years. Ah, yeah, in seven years or more. Mga ten years kasi simula pa sa nung mayor siya. Pero hanggang twenty nineteen lang yun. Hindi pa kasi twenty nineteen naalis na tayo sa I C C. Hindi pa bi-, nabilang doon yung mga from pinatay na twenty nineteen until twenty twenty-two. Nung, nung natapos yung termino niya. O yan, ha? Dali, nawala.
Tinakot ng todo-todo ang uh, mga pobreng testigo. Hindi tama itong gawain.
Hindi pinangalanan ng senadora ang mga umano ay nananakot, pero klaro raw na may pinagtatakpan ang mga ito. Ayon din kay Senator Marcos, ang pinsan niyang si Romualdez ang tinutukoy na V I P witness ni Blue Ribbon Committee Chairman Panfilo Lacson. Pero baka hindi na raw ito dumalo sa susunod na pagdinig.
Bago ata isip, nahiya din sa sarili. Kasi ang dating narinig ko, magiging state witness, siya ang magiging star witness, bibigyan ng witness protection. Pwede ba naman yun? Niloko na tayo ng uh, lubos-lubusan.
Nang tanungin kung sino ang kanyang source, sinabi ni Senadora na marami na raw ang hindi na natutuwa sa Marcos Junior administration. Anya, Malacanang has become very leaky.
Matapos ang ilang bagyo na nagpalubog sa malaking
Okay, so <laughs> ha, si Kuan daw, ha, ang surprise witness ni Ping, si, uh, si former Speaker Romualdez, pero nag-back out na raw. Tingnan natin, tingnan natin. Ha? It ain't over, ha? Sabi pa sa sa Ingles, it ain't over until it's over. Tingnan natin, ha? It will be interesting kung uh, kung magiging uh, surprise witness si Romualdez. Ha? Pero baka hindi naman siya kasi Paano i-incriminate niya yung sarili niya? Unless uh, ang strategy niya ay uh, ituro ang lahat, <laughs> pwera lang sarili niya. Ha? So, tingnan natin, tingnan natin, we'll see, we'll see. And tingnan rin natin kung baka uh, kinokondisyon lang yung mata natin ni ni um, ni uh, Imee Marcos dahil uh, wala nang maipresenta na additional evidence si si Guteza, uh, lalo na kung kung hindi naman talaga totoo ang sinasabi nito, unless unless uh, maipresenta niya talaga. Pero we'll see, ha, we'll see. Kasi um, uh, parang uh, mahirap naman na uh, paniwalaan na tinakot sila at wala lang man silang uh, kalaban-laban, ni wala naman nakapagkuha ng picture or gumawa ng blotter. Siyempre kung totoong tinakot sila, sa, sa tingin mo hindi ba magpe-press con kaagad si si Marcoleta, magpe-press con kaagad si si uh, si Mike Defensor? <laughs> Lalabas kaagad sa lahat ng ng media network, di ba? Kasama ng pamilya, haba, sama, habang paiyak-iyak pa yung pamilya, ganon. Oh, di ba? Oh, bakit gayon, ha? Ah, wala naman, hindi naman pumiyok si Marcoleta. Ang sa tingin ko, ang sa tingin ko, ah, baka na konsensya na or uh, na-realize na ni ni uh, nitong si Kuan, si uh, Guteza na ayaw na niya maging maging uh, kasangkapan ng kasinungalingan at pag pag-iimbento na ginagawa ng mga ng mga D D S, kaya uh, bumalik babaliktad na siya. So titignan natin ha. Anyway, uh, malapit na talaga, ang dami nangyayari ha. Ang dami nangyayari ha. At ang dami pa mangyayari as we approach the not only the Blue Ribbon Committee hearing but also the the buti na lang naudlot today yung uh, yung last chance ng opposition kasi yun nga, otso na lang sila. Ha? Mga dalawa lang ata boto makukuha nila, madadagdagan, kulang pa tatlo. Magsasa isa lang ata eh. So otso na lang sila, naging <laughs> nuwebe. Eh, thirteen votes ang kailangan uh, para tanggalin nila si Tito Sotto. O wala, ah? <laughs> Wala. Bokya. Yun lang maganda. So tuloy na tuloy na yung uh, yung November fourteen resumption of the of the uh, Blue Ribbon uh, hearing, and we will cover that live. So yan na lang, yan ang uh, ang uh, pa uh, pa, pahabo vlog natin for this night. So again, thank you very much everyone for watching. Uh, thank you very much for, oy, yung mga i-acknowledge muna natin, yung mga sumali sa atin. Si Papards Paradise, thank you. Si, of course, Emilda Talaugon, si Noel Amudo. Oh, watching from Riyadh. Wow, Kingdom of Saudi Arabia. Hindi pa ako nakapunta dyan, pero baka one day. Blooming Lovely. Si Rema, thank you, thank you. Ah, uh, uh, si Rosemary Rosas. Si Rio Dizon again. <laughs> Thank you, ah, Rio Dizon. Ah, thank you. Si Arlene Lagun Lagunday. Salamat. Aloy Bautista. Ray Boltron. Salamat, ha. Si uh, Manuel Monserrat. Monserrate, Monserrate, ha. Si Teresita Winco. Si Joel Jumo, ha. Si Wipro Ku. Wipro Ku. Roberto Bianco. Salamat, salamat. Si Manuel Bermisa. And of course, si Nelia, si Don Hill again. Ah, thank you. Welcome back. Ah, si Don He, Don I, si Roger Recato, ah, si Ping Laksaman again. So mucho y más gracias a todos. Si humabol si Rone Preza watching ha, sa Cairo, Egypt. Uy, hindi ko pa napuntahan yung bagong bagong museum nila dyan. Because of that museum, kailangan bumalik ako dyan sa Cairo. Ha? So thank you very much uh, everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Good evening to all and see you in my next vlog.